Ang Islam ay masama, tingnan mo muna yung sarili mo. Bakit? Ang problema lang nila ngayon, ang binabanggit lang nila ngayon, kapag ang Muslim gumawa ng kasamaan, bias masyado. Bakit? Pag sinabi mong Muslim, kalibawa, si Muhammad nagkasala, nakapatay at nakulong. Anong sinasabi nila? Sasabihin nila, si Muhammad isang engineer, isang Muslim, nakapatay at nakulong. Hindi po ba ganon ang pagbabalita? Kailangan pa talagang banggitin yung kanyang relihiyon, isang Muslim. Pero bakit kapag ang nakakapatay, Romano Katoliko, o Iglesia ni Cristo, o Born Again, o Saksi ni Jehovah, meron ba kayo nakikita dyan? Si Fernando, isang Iglesia ni Cristo, engineer, nakapatay at nakulong. Meron pa ba kayo narinig na ganyan, na dinadamay ang kanyang relihiyon? Wala kayong maririnig na ganyan. Hindi ba sa aming mga Muslim, napakabias yun na uri ng pagbabalita? Na pag sinabi mong Muslim nakapatay, para mong sinasabi na ang lahat ng Muslim ay mamamatay tao. Bakit yung isang lolo na naka-rape, ng rape ng kanyang apo? Ba't hindi sinasabi ang relihiyon? Isang lolo, si Fernando, lolo, ni-rape ang kanyang apo, isang Romano Katoliko, at nakulong. Binabanggit mo yung pagiging Romano Katoliko niya? Hindi. Pero bakit pag Muslim ang inyong pinaba-, binabalita dyan, idinadamay niyo yung relihiyon namin? Diba? So yun po yung panawagan namin, na kayo ay, eto na, prangkahan na mga kababayan, no? So bilang pagmamahal po sa inyo, dati po akong Kristiyano, no? Bilang pagmamahal ko po sa inyo, tatapusin ko po yung aking pananalita, no? Bilang pagmamahal po namin sa inyo, hindi po pamimilit, hindi po pamimwersa, hindi po kung ano pa mang kadahilanan, bilang pagmamahal. Kayo po ay inaanyayahan namin na saliksikin ng Islam. Pag-aralan niyo po ang tunay na Islam. Huwag niyo pong titingnan yung napapanood ninyo sa T V lang. Mga kung ano-ano dyan, kidnapper, mga Muslim, kung ano-anong mga masasamang uh, mga nagre-represent sa hindi tama sa Islam. Totoo yan, sapagkat kapag yan ang titingnan ninyo tungkol sa Islam, wala kayong makukuhang maganda talaga. Di ba? Sabi nga nila, bakit kayo mga Muslim, mga masasama? Di ba? Ang tanong ko naman sa kanya, bakit? Ikaw ba? Bilang isang Kristiyano, natikman mo na ba? Nakala-, nakarating ka na ba sa Islam? Napuntahan mo na ba ang Islam para masabi mo na ang Islam ay masama? Bago ka magsabi na ang Islam ay masama, tingnan mo muna yung sarili mo. Bakit? Ang problema lang nila ngayon, ang binabanggit lang nila ngayon, kapag ang Muslim gumawa ng kasamaan, bias masyado. Bakit? Pag sinabi mong Muslim, kalibawa, si Muhammad nagkasala, nakapatay at nakulong, anong sinasabi nila? Sasabihin nila, si Muhammad isang engineer, isang Muslim, nakapatay at nakulong.
Hindi po ba ganon ang pagbabalita? Kailangan pa talagang banggitin yung kanyang relihiyon, isang Muslim. Pero bakit kapag ang nakakapatay, Romano Katoliko, o Iglesia ni Cristo, o Born Again, o Saksi ni Jehovah, meron ba kayo nakikita dyan? Si Fernando, isang Iglesia ni Cristo, engineer, nakapatay at nakulong. Meron pa ba kayo narinig na ganyan, na dinadamay ang kanyang relihiyon? Wala kayong maririnig na ganyan. Hindi ba sa aming mga Muslim, napakabias yun na uri ng pagbabalita? Na pag sinabi mong Muslim nakapatay, para mong sinasabi na ang lahat ng Muslim ay mamamatay tao. Bakit yung isang lolo na naka-rape, ng rape ng kanyang apo? Ba't hindi sinasabi ang relihiyon? Isang lolo, si Fernando, lolo, ni-rape ang kanyang apo, isang Romano Katoliko. At nakulong. Binabanggit mo yung pagiging Romano Katoliko niya? Hindi. Pero bakit pag Muslim ang inyong pinaba-, binabalita dyan, idinadamay niyo yung relihiyon namin? Diba? So yun po yung panawagan namin. Sinabi ko na ito nung nakaraan, kung gusto niyo pong mati- makita yung kagandahan ng Islam, yung magaganda pong mga Muslim ang tingnan ninyo. At yung mga taong nagre-represent sa kagandahan ng Islam. Sabi ko nga nung isang salita ko doon sa isang seminar, kung gusto mong malaman kung ang mangga ay matamis, anong gagawin mo? Ha bro, kapag gusto mong matikman yung mangga, matamis o maasim, anong gagawin mo? Titikma, titit, tititigan mo lang ba? Malalaman mo na, ah, matamis yan. Anong gagawin mo? Titikman mo, di ba? So dapat hindi nyo ma-misquote itong sasabihin ko sa inyo na, na sinasample ko yung Muslim sa mangga. Hindi. Ang gusto ko lang maintindihan ninyo, kasi pag may example, mas madaling maunawaan. Tingnan ninyo. Kapag yung mangga, gusto mong malaman kung matamis o hindi, titikman mo. Ngayon, kung ang mangga na yan, kulay green pa, malalaman mo bang matamis o hindi? Hindi, hindi mo malalaman bakit. Green pa yan eh. Sure ka, kapag green, maasim pa yan. Ang tawag dyan, hilaw. Tama, hindi? So, hindi mo titikman yung maasim, sapagkat gusto mong malaman kung matamis. Kung titikman mo naman yung mangga na may butik-butik na, kumbaga hinog na sobra na, ang tawag dyan ay overripe na, bulok na. Pag tinikman mo naman yung bulok na mangga, malalaman mong matamis o hindi yung mangga? Hindi, di ba? So, ang ibig sabihin, ang titikman mo sa mangga, yung mabango, maamoy, kulay dilaw, yung talagang malalaman mong ito ay hinog na, at kapag tinikman mong matamis, sasabihin mong matamis. Di ba? Kagaya din yan sa inyong mga daliri. Madaling mata- ma- maintindihan to eh. Yung inyong mga daliri, ang tawag dyan, daliri. Pero pantay-pantay ba yan? Hindi siya pantay-pantay. Ganon din ang Muslim. Baka ang Muslim, hindi sumusunod yung iba. Baka ang pagsunod niya sa Islam, baka fifty percent lang. Ang iba, hindi niya sinusunod. Baka ang iba, twenty percent lang. Baka ang iba, pangalan lang ang Muslim.
Totoo yan. Baka yung mga taga Mindanao, yung salita lang nila sa Mindanao, ang pagiging Muslim niya. Yung kanyang ginagawa, walang kinalaman ng Islam. So ang panawagan po namin sa inyo, tikman po ninyo yung tunay na Islam. Sana po, huwag kayong maging bias sa pag-judge. Wag, kumbaga ang tawag dito, huwag kayong maging judgmental sa, sa mga Muslim. Hindi yung pag nakakita kayo ng mga Muslim ay masama na agad ang iniisip ninyo. Kundi, tandaan nyo po na ang una nating mga ninuno, ang relihiyon ni Sultan Kudarat, ni Lapu-Lapu, si Raha Sulaiman, at lahat po ng mga daton, mga naunang panahon ay Muslim. At ang lahat po ng relihiyon ng mga propeta, ni Noah, ni Abraham, ni Solomon, ni David, lahat po sila ay mga Muslim. Kaya tatandaan po natin, huwag po tayo maging bias mga kapatid at mga kababayan sa pagtingin natin sa Islam. At bilang panghuli, panawagan ko po sa inyo na sana kung naiintindihan ninyo ang sinabi ko sa inyo na Islam ang tamang pananampalataya, sana kung meron sa inyong nais mag-Muslim at nais pumasok sa Islam, ay wag na po niyang patagalin. At ito po yung mga bagay na minamadali. Kapag nakita mo na yung katotohanan, tanggapin mo. At panghawakan mo at pasukin mo ang relihiyon na ito. So hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat pong muli at magandang gabi sa inyong lahat.
بكل الفن وتجمعنا.